So guys, bibili tayo ng patuka, no? On the way na tayo sa poultry supply. Alright. Alright, so guys, nandito na tayo. Bibili na tayo ng patuka. As usual, no? Ito yung pinaka ano eh, mga problema sa ano eh, sa pagiging fancier. Kailangan mo laging pakainin yung mga alaga mo kalapati. Okay guys. Ito yung binibilang ko ng patuka. Alright, pasok tayo. So yun guys, ang ganda ng ano dito. Ito yung binibili ko na patuka. Ito. Then, isang sako ulit. Okay guys, mababait mga tao dito. <laughs>
Kuya, magkano raw? Nagmamadali si ate.
Ayan guys.
Dahil kakain.
Ayan. Kuya, kuya, pwede yung makibideo dito?
Kakain raw.
Ayan. Video ako ah. <laughs> Ito guys, oh. Concentrate lang binibigay ko. Ayan. <laughs> Oh, babayad na tayo. Yun, ayos guys. Ganun pa rin yung presyo ng patuka. Kagaya nung binibili natin. So halos lahat naman ng ano dito, kompleto sila dito guys. Kompleto sila ng mga patuka dito. Ayan, salamat po. Para sa kalapati, para sa manok, para sa mga baboy, sa aso, sa pusa, kahit ano. Ayan, dami nilang supply. So yun guys, isang sako lang binili ko, yun lang budget natin eh. Yun na, nakatali na siya sabay. Okay na yan. So guys, uwi na tayo. Pakita natin kung ano laman na itong ano, patuka na binili natin. Let's go! Maraming beses ko na ito na videohan tsaka nagawa ng content. So ito yung binibigay ko na patuka. Pang manok, guys, pang manok. Value Max. Para sa manok to guys, panabong. Concentrate with pellets, no? 25 kg. So ito yung binili natin. Tignan natin kung ano laman nito. Sobrang dami. Basa natin. Ayan guys. Concentrate lang yan with pellets. Yan. Bilis na ito maubos. Saglit lang yan. Daming ibon eh.